Alam mo ba ang tunay na pinagmulan ng watawat ng Pilipinas? Alam mo ba kung paano talaga nagsimula ang watawat ng Pilipinas? Hindi lang ito simpleng disenyo, may malalim itong simbolismo at isang kakaibang kwento kung paano ito ginawa at unang iwinagayway. Saan at kailan ginawa ang unang watawat? Ang unang watawat ng Pilipinas ay tinahi ng kamay ni Marcela Agoncillo sa Hong Kong noong eighteen ninety-seven, kasama ang kanyang anak na si Lorenza at isang kaibigang si Delfine Herbosa de Natividad, pamangkin ni Doctor Jose Rizal. Inutusan sila ni Emilio Aguinaldo upang gawin ang watawat na magiging simbolo ng kalayaan ng Pilipinas laban sa mga dayuhan. Ang watawat ay itinahi sa loob ng tatlong araw gamit ang pinakamahuhusay na tela mula sa Hong Kong upang matiyak na ito ay matibay at maganda ang kalidad. Ano ang kahulugan ng mga kulay? Asul sumisimbolo sa kapayapaan, katotohanan, at katarungan. Pula nagpapakita ng katapangan at dugo ng mga bayani na nagbuwis ng buhay para sa kalayaan. Puti simbolo ng kalinisan at pagkakaisa ng mamamayang Pilipino. Ano ang tatlong bituin? Ang tatlong bituin sa watawat ay kumakatawan sa tatlong pangunahing isla noong panahon ng rebolusyon: Luzon, Visayas, Panay Island, Mindanao. Noong una, pinagtatalunan kung dapat bang magkaroon ng tatlong bituin, ngunit ito ay isinama upang ipakita ang pagkakaisa ng buong kapuluan sa rebolusyon. Ano ang kahulugan ng walong sinag ng araw? Ang walong sinag ay kumakatawan sa walong lalawigang unang naghimagsik laban sa mga Kastila: Manila, Cavite, Batangas, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Laguna. Ang mga lalawigang ito ang unang nagdeklara ng rebolusyon laban sa pananakop ng Espanya. Ayon sa ilang historians, ang walong sinag ay maaaring kumatawan din sa walong pangunahing etnikong grupo ng sinaunang Pilipinas. Kailan ito unang iwinagayway? Ang watawat ng Pilipinas ay opisyal na unang iwinagayway noong ikalabindalawa ng Hunyo taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo, kasabay ng pagpapahayag ng kalayaan ng bansa sa Kawit, Cavite, sa bahay ni Emilio Aguinaldo. Isinabay ito sa pagtugtog ng Marcha Nacional Filipina na kalaunan ay naging pambansang awit ng Pilipinas. Ang orihinal na watawat ay may kulay bughaw na mas malapit sa navy blue, ngunit kalaunan ay naging mas matingkad o royal blue ang ginamit sa mga sumunod na watawat. Kontrobersya sa disenyo ng watawat. May ilang diskusyon kung ano ang eksaktong lilim ng kulay asul sa watawat, kung royal blue o navy blue. Noong nineteen ninety-eight, muling ipinahayag ng pamahalaan na dapat itong royal blue, base sa sinasabing orihinal na disenyo ni Aguinaldo. Isipin mo, ang watawat ng Pilipinas ay hindi lang basta tela, ito ay kwento ng tapang, sakripisyo, at kalayaan. Pero alam mo ba kung paano ito unang ginawa? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.